Kailangan ko'y ikaw dito sa piling ko. Kailangan kong madama ang pag-ibig mo. Sa bawat oras na di ka nakikita Para bang kay bigat ang nadarama O giliw, nasan ka? Bakit lumisan ka? Paano na ang puso ko'y nag-iisa? Thank you.
Ihi!
Wow! Maraming maraming salamat, Mami, sa inyong...
Alam nyo, alam nyo, kayo lang ang nakapagpakabisado ng kanta sa nanay ko ha, sa totoo lang.
ah, Mami, ano hong mensahe niyo kay Regine?
Ah, ang mensahe ko sa kanya, yung lahat ng mga problema niya na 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 dumating sa kanya noon at saka ngayon. Pero nandyan lang kami sa kanya, nagmamahal sa kanya. Pagmamahal ang aming suporta sa kanya. Kaya niya yan.
Yeah.
Thank you, Mommy.
Once again, maraming maraming salamat sa inyong... Ang ganda ng boses. Ang ganda ng boses, eh, no? Ano masasabi ninyo? At nag-duet pa sila. Dito na lang yung mangyayari sa S-Files. Thank you so much, Regine.
Thank you, Paolo.
Thank you so much.
Thank you. Thank you, Mommy.
Good luck sa'yo.
Thank you.
At good luck sa mga mangy maaaring mangyari, di ba? Let's just hope for the best.
Yes, and yes, I'm I'm really hoping for the best. Thank you to S Files and thank you, Mommy.
Mm. Oo.
And don't forget, my album is already out in the market. You can get a copy and also the movie will come out in September.
Number one eh. <laughs> Yan. Ubusan ng boses si Regine. Thank you so much, Regine.
Thank you.
Mami, thank you also. Babalik pong S-Files. Saan na po kayo?
Ano na puso.